Air. Ang sigurado raw, ayaw nilang pumunta ng Ukraine dahil sa matinding takot.
Kailangan sila, no? Kasi like yung sister nila, talagang direct relative nila, later on, kung may access na tayo sa mga remains, kailangan somebody to help identify, no?
Sa tahanan ng mga Gunawan sa Pagbilao, Quezon, nagtirik na lang ng kandila. Bago mag-take off, nakapag-text pa raw si Irene sa kapatid na pinag-iingat sila sa mga puno na maaaring mabuwal dahil sa bagyong Glenda. Sinabi rin daw nitong napurnada ang mas maagang planong pag-uwi nina Irene dahil naubusan sila ng upuan. Pauwi sana mag-iina para sa reunion nila sa susunod na linggo.
Siyempre masakit yun. Ina-expect mong nandito na siya, masaya na kami. At saka pagka umuwi ang mga yan, ay masaya dito kami.
Sa Ukraine, inaakusahan ng gobyerno doon na tinatago ng mga pro-Russian rebels ang mga ebidensya sa crash sites, kabilang ang mga labi ng biktima. Pero kinukumpirma pa raw ito ng DFA.
Of Malaysian Airlines Flight 17.
Kung sila yung responsible sa pag-shoot down, they will try to erase all evidence that will point to them yung responsibility. So, yun ang ano natin dyan, ang opinion natin kung bakit nila ginagawa.